This time out is brought to you by Lester Ricaido. Bilhin mo at hanggang counter na lang ako. Noy! Mayo? Ito yung mga tropa mo, Noy, oh. Oh, si Idol, oh, naka-shades pa, oh. Woo! What's up, Idol? Dito na tayo ngayon sa may M O A Circle. Ayan, napakalaki ng ring. Wow, mga katraga, mula dito, oh. Ang ganda ng view. Yon! Good afternoon mga katraga. Kaka-out lang namin sa aming trabaho dito sa may Wilcon Sucat. So magso-short night ride lang kami. Kasama ko ngayon si Lester Ricaido. Noy!
Hey, sir. Wala.
Okay, so may papasyalan kaming saglit lang. Okay, let's get it on! Yon! Time check! five thirty na ng hapon. Nasa unahan ko ngayon si Lester Ricaido. Ang binabaybay namin na to, ito yung Doctor A. Santos Avenue. So first stop namin, pupuntahan muna namin yung Luneta Park. Woo! Time check! five forty na ng hapon, approaching na E X na kami. So pagdating dun sa may dulo banda, uh, kakaliwa tayo kasi tutumbukin natin yung pa-coastal. Okay, let's get it on! Woo! So pagliko natin kanina doon sa may stoplight, ito yung sa, yan, yan yung pa-skyway. Yan. Dadaan sana ako dyan, kaya baka hulihin ako eh.
Paano masabi?
Wala pa ako lisensya. Ano pa lang kasi tayo, one hundred c c pa lang tong bike ko eh.
Ano ka nasisira, ulo?
Ito, yan. Ito yung nililikuan ng mga kotse na yan. Yan yung pa-Terminal three, Park and Fly. So, didiretso tayo kasi pa-coastal tayo. Time check! five forty-seven na ng hapon. Approaching coastal na tayo. Ayan, ang ganda ng daanan dito. Mapapawaw ka talaga. So, hindi natin pwede itong ipitin yung jeep kasi mapipisa tayo dyan. Paunahin na natin siya. Tapos, kung saan siya liliko, doon din tayo liliko. Kasi ang way natin ay... Uh, ah! Ang way natin ay pa Roxas Boulevard. Ito na nga yun mga katraga, oh. Yan, ito na yun, maluwag na dito. Yon, time check! five minutes bago mag alas sais. Andito na tayo sa may Heritage. So naabot na natin yung Heritage Hotel. Ayan oh, hindi siya kita dito eh kasi natatakpan siya ng mga puno. Tapos dito, pagdating natin dito, uh, didiretso tayo kasi straight ahead lang to ang Luneta Park. You know, so after natin doon kanina sa Heritage, isang mahabang straight lang to. Tapos dito banda mga katraga, yan oh. Yan, sa may left side ko. Kitang kita po natin yung uh, sunset ng Baywalk ng Roxas Boulevard. Yan, uh, medyo hindi nga lang ganun ka-orange masyado. Gawa nga ng medyo makulimlim. So diretso lang tayo. Uh, babaybayin natin yung way na to. Tutumbukin natin yung pa Luneta Park.
Yun mga katraga, ito yung trademark talaga na nasa Manila na tayo. Ito mga kalesa na yan, oh. Yan. Dati napapanood ko lang yan sa mga movie ni F P J eh. Napag-aalala tuloy yung edad natin. Hello idol, kamusta ka dyan? Ayos ka lang? So chill lang siya, si tropa. So andito na nga kami. Noy, mauna ka Noy! At andito na kami ngayon sa may Luneta Park. Kasama ko ngayon ang isang walang kakupas-kupas, Lester Ricaido. Noy, basic lang sa'yo ito, Noy.
Lang din.
Woo! So, yun. May ano dito? May concert. Ewan ko kung anong concert yan. Anong concert yan, Noy?
Concert ng ano yan? Ng mga N B A player. Kakanta sila.
Woo! Andito na tayo sa Luneta Park. Ito na po yung bandila ng Pilipinas. Tsaka ito yung bantayog ni Jose Rizal. Ayan. Yun, time check. six thirty-two na, ng, uh, six twenty-two na ng uh, gabi. <laughs> Dito na kami ni Lester Ricaido. Dito na kami ngayon sa may Luneta Park. So nasa likod namin yung bantayog ni Jose Rizal. Medyo puyat na siya kasi hapon na eh. Tapos, yan, dito sa likod namin may mga nag-exercise. Ayan, may mga nagja-jogging dyan paikot. Tapos may mga nagmumuni-muni. Uh, may mga nagsi-selfie-selfie. Kung ano pa yung mga gusto nilang gawin, bahala sila. So kami, sasaglit kami ni Lester Ricaido kasi nag-short ride lang kami. Invited pa kasi kami doon sa may concert sa kabila eh. Yun, may concert doon eh. Mamaya pagkatapos namin mag-ikot, baka umattend kami doon. May intermission number kami. Kaya naman sabi mo, Noy?
Ingat!
Wala sustansya. So alis na rin kami dito. Hindi na kami masyado magstay dito kasi uh, sasaglit lang kami.
Oh, hindi na kayo mag-stay kasi forever na kami sa'yo.
Okay. Wow, mga katraga, mula dito. Oh. Ang ganda ng view. Akala mo nasa ibang bansa ka eh. Ayan oh. Wow, ang ganda ng pag-ano ng ilaw. Then sa malayo, yung Binondo Intramuros Beach. Ang ganda tignan dito. Tapos yan oh, yung mga ganyan pa ilaw pa. So hindi na tayo mag-stay dito kasi lalapit na tayo doon. Yun mga katraga, yan oh, this way to Binondo. So papasok na tayo sa may Binondo Intramuros Bridge. Wow! Makikita na natin to. Although, ako nakailang balik na ako dito ng araw. So first time ko ulit bumalik dito ng gabi. Kasi last time, nakapunta kami rito ni na Boss Dan tsaka ni na si Ryan. Hindi siya pinailaw. Ayan oh. So ngayon, ayan, nakailaw na siya. Last time kasi hindi sila nakapagbayad data sa Meralco eh, kaya hindi siya pinailaw ngayon. Ayan oh, pinailaw na siya. So ang ganda na tignan. Makikita mo na yung ano niya, yung mas mas kaaya-aya niyang tignan tsaka pangmalakasan niyang forma pag nakailaw. Ayan, so packet tayo. Okay mga katraga.
Yon, time check, six forty-three na ng gabi. So andito na kami ngayon sa may Binondo Intramuros Bridge. So ang ganda niya pag may ilaw kasi last time na pumunta kami dito, kasama ko si Boss Dan tsaka si Sir Ryan. Brown out, brown out, brown out. Yan. So di, ngayon lang siguro nakapagbayad ng kuryente sa Meralco. Pero yun oh, mas maganda na. Akalain mo ba namang nasa Maynila lang to? Para tayo nasa, hey, we're from L A, right?
Anong kalokohan pinagsasabi mo?
I, I, I came from Paris.
Paris!
Yeah, Paris.
You came from Paris, France?
Yeah, Paris in beside the daan.
<laughs> So, ang ganda, para kami nasa ibang bansa, pero nasa ano lang tayo nito, mga Binondo. So, hindi na kami ganun ka mag-stay din dito ni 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 ni
Para bam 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 eh.
Hindi rin kami masyado magtatagal dito ni Lester Ricardo kasi uh, kailangan na rin naming uh, umuwi pa kasi paalam ka pa, Noy?
NANI?
Mamaya, papaalam pa lang ako mamaya.
Uh, may nag ako nag-aantay pa yung anak ko tsaka yung misis ko, tapos siya, ako nagpaalam pa to. So maglit lang kami ng night ride kasi pagka night ride kasi gusto namin hindi mainit
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
eh, kaya nag night ride kami. So yun, uh, ikot na tayo dito. Last stop na kami sa may M O A. Woo!
Mawa, mawa, mawa.
Yon mga katraga, after namin doon kumuha sa may Binondo Intramuros Bridge, ayun no, sa may kabila oh. Yan, ganda. So after namin doon kumuha ni Lester Ricardo, hindi na kami nagtagal. Ah, lilipat na kami sa aming next stop. Last stop namin sa may M O A na. At medyo gumagabi na, nag-aantay pa yung mga fans namin sa bahay. So yun na tayo mga katraga. Woo! Woo! Approaching C C P Complex na tayo mga katraga. So pagdating dito, ayan, kung saan liliko yung mga kotse na yan, dyan din tayo liliko. Kasi meron ditong daanan, tumbok na natin kaagad yung M O A Circle. After natin makita yung Tanghalang Balagtas, ah, babaybayin lang natin. Tapos dito sa dulo nito, yan, kakaliwa naman tayo. Ayan, babaybayin lang natin ulit to. Then sa dulo, yan, dyan banda sa may, ah, ingay. So, paglagpas dyan ng pedestrian crossing, ayan, sa nilikuan ng motor, dyan din tayo liliko, kakanan tayo dyan mga katraga. Okay.
Sige, konting bye-bye pa ulit. Ah, uh, yan, sa may iniikutan na yan. Iikot din tayo dyan sa iniikutan nila. Kasi, uh, ito yung kanta ni Sarah G, yung ikot-ikot lang. So, dito lang tayo iikot. Then, yun, sa nilikuan nila na yan, dyan tayo kakanan. Yon mga katraga, after natin dun baybayin kanina, yung sabi ko sa may, <clears throat> ah, uh, excuse me po. After natin dun baybayin kanina, yung sinabi ko nung sabi kong daanan, ito na yung matutumbok natin. Ito yung M O A Circle. So nauna na sa akin yan si Lester Ricaido. This time out is brought to you by Lester Ricaido. Irolyo mo at ihahatid ko. So yun, nasa harap ko siya. Yon mga katraga, dito na tayo ngayon sa may M O A Circle. Ayan, napakalaki ng ring. Ayan, tapos naging bola ngayon yung pinakabilog niya. Ayan oh. Wow na wow! Laban Pilipinas! Puso! Ang ganda ng pagkadali nila nito mga katraga. So ito yung ano talaga eh, ito yung uh, main purpose ng night ride namin ni Lester Ricaido. Para makapunta kami dito sa M O A, at the same time makita namin yung ganitong setup niya na parang ginawang malaking basketball ring, the same time bola yung pinaka M O A Circle. Ayan oh. Woo! Ganda mga katraga! Woo! So yun mga katraga, uh, time check, uh, seven thirty na ng gabi. So andito na kami sa may M O A Circle. So nasa likod ko ngayon, ayan oh, nagiging ano siya, uh, isa siyang giant ring na naging, ayun, naging bola na ngayon ng basketball, oh, ang ganda tignan. Tapos uh, dami ring mga nagpipicture dito ng mga siklista, mga nakamotor na tumatambay. The same time, namangha sila sa bola na yan. So sa ngayon, walang event dito ng basketball. Alam ko bukas ang laban ng Team U S A, tsaka ewan ko ano kalaban nila. So dito na matatapos yung night ride namin ni Lester Ricaido. Ayan siya, namumblema siya ngayon. So gusto ko lang pasalamatan.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Ano?
Ingat.
<laughs> Visit ka. So gusto ko lang pasalamatan yung Ama at ang Panginoong Hesus sa aming ride, sa aking misis, sa aming baby Samsam, si Boss Dan, tsaka si Sir Ryan, tsaka yung mga kaibigan namin na mga solid katraga, si Inday, si Sir Bob's Kitchen, si Ashley, tsaka yung iba pa namin mga kagrupo. So shoutout sa inyo. Hanggang sa muli! Woo!